Topic natin, paano humaba ang buhay ng ating mga kababaihan. Meron pong apat na sekreto para pahabain ang buhay ninyo. Una po, ito po proven ng siyensya. Number 1, pinaka-importante po, ehersisyo. Bakit tayo kailangan mag-ehersisyo? Ito po yung pinaka-importante. Hindi po ito option at kailangan ninyong gawin. So lahat po nagsasabi mag-exercise. Pangalawa, kumain ng tama. Siyempre yung nutrition, para siyang gasolina. Diyan kukuha ang katawan ninyo ng pampalakas. Tulog, minimum 7 hours of sleep. Kailangan po tamang tulog kasi nakita nila yung mga taong kulang sa tulog, sila ho yung mabilis tumanda kasi pati yung cellula nila nag-e-age din. At number 4, kailangan po merong regular health check-up. Parang kotse tayo, nagche-check up para prevention. Maaga pa lang makita na kung nasaan ang problema at magawan agad ng solusyon. Unahin po natin ang kahalagahan ng pag-e-exercise. Marami pong klase ng exercise. Isa po sa favorite namin ni Doc Willie, walking. Pero marami pa ngayon, nauuso na rin ang pagbisikleta. Stretching, kailangan ho gagawin natin yan, lalo na pagkagising para hindi sumakit ang katawan natin. Dun ho sa mga iba pa, dancing-dancing, uso na rin ho ngayon. Kailangan ho kasi ng ehersisyo para magkaroon tayo ng energy sa buong araw. At saka yung mood natin, mas nagiging masipag tayo kapag nag-exercise tayo. Halimbawa po, walking ang inyong napili, yung paglalakad. Maganda ho yan. All exercises, kaya siya maganda, kasi nga, nagpapagaling ng puso. Ibig sabihin, healing, hinihil niya, sabi ng American Heart Association. Ang walang ehersisyo, sila yung pangunahing dahilan ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Kasi alam niyo po ba, kapag nag-exercise kayo, pinapagaling yung puso, lalo na kung na-heart attack kayo. So, part yan ng healing. Tapos yung ugat, pinalalaki. Kasi pag bomba nun, mas nagiging pliable yung inyong ugat. Mas napapalaki at tumutulong maiwasan yung pagkakaroon ng next heart attack. At saka, alam nyo ba, pag nag-exercise kayo, lahat ng parte ng katawan nyo, lahat ng muscle ninyo, pinapagana. Kasama na rin yung inyong heart muscle. So, nagagamit lahat. At saka nga, kung merong mga pagbabara dyan sa inyong mga ugat, sa iba't ibang ugat ng buong katawan, mas lalaki ang inyong mga ugat. At saka, marami naman hong mga exercises. Halimbawa nga, yung walking, na pwede nyo namang gawin kahit anong oras. Ang maganda lang sa walking, pwede sa umaga, break time sa trabaho, pagkatapos ng pagkain sa gabi. So, mas maganda naglalakad-lakad kayo kasi may benefit yan, sasabi ko mamaya. So, meron lang, may ilang exercises na kapag ginawa nyo, kailangan may resting day yung inyong katawan. Yung iba, pag talagang heavy exercise, kailangan mga 24 to 48 hours, kailangan mag-recover yung muscle ninyo, kailangan makabawi. Tsaka may ibang exercises, pawis na pawis kayo. Unlike yung walking, hindi kayo gaanong pinapawisan. So, pwede kayong bumalik sa trabaho, hindi nyo kailangang mag-shower. At saka, alam nyo po ba, pag tinatamad kayo sa umaga, pagkagising ninyo, pwede ho kayong mag-exercises. Kasi para magising yung inyong mga ugat at yung inyong utak din, yung inyong nervous system, para hindi kayo parang malungkot, parang lulugo-lugo. At saka maganda, kapag nag-exercise kayo, pag mag-isa kayo, ito yung panahon ng pag-iisip. So, mas makakaisip kayo kasi wala namang cellphone, emails o chat na pwedeng gawin kapag nag-exercise kayo. At ang maganda pa, pag nag-exercise kayo, bukod sa puso, maganda din siya sa inyong blood pressure at nagpapataas ng good cholesterol. Maganda din siya sa blood sugar ng mga tao. Tsaka kung nalulungkot kayo, nakakatulong po ang exercise. Tsaka alam niyo po, pag nag-exercise kayo, maraming cancer ang pwede nating maibaba ang risk, maiwasan ninyo. So, iba't ibang klase ng cancer, nakakatulong po. Lalo na sa kababaihan, nakita nila nakakatulong para hindi kayo magkaroon ng breast cancer, endometrial cancer, actually lahat, colon cancer at iba't ibang cancer pa. So, kung sana po gawa natin ang oras. Kaya di ba sabi ko nga po, hindi siya option. Ito ho ay kailangan ninyong gawin. Pag nalulungkot kayo sa inyong brain, sa inyong muscle, pampatibay din ho ng buto nyo para hindi kayo ma-fracture. Tsaka syempre, ayaw nyong tumaba. Tamang weight kasi mas hindi ho kayo magkakasakit ng mga high blood, ng mga diabetes kapag yung weight ninyo eh mabigat. Tapos yun ho mga tao na nahihirapan dumumi, yung mga constipated o kaya laging makulo yung tiyan, bagay ho ang maglakad-lakad after kumain sa gabi. Tsaka sasabihin nyo, nako, ayokong mag-exercise, ayokong maglakad, ayokong gumalaw kasi masakit ang katawan ko dahil sa arthritis. Hindi po. Lalong dapat yung gumalaw kasi para yung mga dugtungan ng buto nyo parang nalalagyan ng oil. So ika nga, kailangan mas lalong gagamitin. Tsaka meron naman hong mga exercises na walang special equipment. Katulad nga ho ng Paglalakad. So maganda sa ang exercise, maibaba ang bad cholesterol, maitaas ang good cholesterol, makapagpababa ng mataas na blood pressure. So nakakatulong din po sa diabetes, sa cancer, sa matibay na buto. So napakarami po. Alam nyo, pag nai-stress kayo, try nyo pong maglakad-lakad or mag-exercise kasi mas sasaya ho kayo. Napakadami po talagang benefit. Maganda nga, maaarawan kayo, magkakaroon kayo ng fresh air at saka vitamin D. Tapos yung mga parang laging natutumba, maganda ho ito sa ating balanse at sa ating coordination. At ang sinabi ko nga po, di ba ang next tulog, kailangan ho ng pahinga, ng tulog, 7 hours of sleep, tulog at gising, same oras palagi, diliman niyo po yung inyong kwarto. Sana po mas tahimik, tamang temperature kung kailangan ng electric fan, layo ho kayo sa mga maiingay na aso, tsaka nakita nyo dito sa amin, maingay. So kung pwede yung tulugan nyo, mas malayo dun sa bintana. Kasi nga, yung mga taong tulog ng tulog, nakita nila mas maganda yung skin at mas nagiging bata sila. Yung ikaapat po na sikreto na sinabi ko, check up, maintenance, prevention, parang kotse. So ano po yung mga check up? Edad 50 pataas, kailangan natin magpa-urinalysis, mura lang naman ho yun. Magpa-check ng blood pressure natin. Kasi para makita kung high blood, mabigyan kayo ng gamot, magpa-check up ng sugar, nakikita po yun sa blood test. So kada taon po sana itong ating blood test. Yung chest x-ray, pwede na po yan kada 5 years. Yung ECG, pwede ho yan kahit every 3 years. Pero yung ating blood test, sana yearly kung edad 50, pataas na tayo. Tapos isasama na rin ho natin yung check-up para sa colon rectal. Ito muna, pag sa kalalakihan, pag 20 to 45, kailangan po nagse-self-exam kayo or nagse-self-check ng inyong balls. Kasi po, nakita nila yung age 15 to 34, nakita nila medyo maraming nagkakaroon ng cancer dun sa kanilang balls. So, yun po ang self-exam ninyo. Tapos, isasama na rin ho natin lagi yung prostate tsaka yung sa colon cancer. Yung sa colon cancer po, pwede ho tayong mag-submit ng ating dumi kasi meron pong tinatawag na Dun sa ating dumi, tinitignan ho kung may dugo dun sa ating dumi. Yun yung fecal occult blood test. At kung meron ho tayong doktor para sa tiyan, sila po yung gumagawa ng colonoscopy, lalo na kung 50 years old and above. At saka pag lalaki po, kailangan may digital rectal exam. Alam ko po, medyo ayaw nyo yun. So kung talagang ayaw nyo, pwede rin naman yung blood test, yung PSA. Kasi para mahuli natin agad kung merong problema sa inyong prostate o may tinatawag na lumalaking prostate, yung BPH, benign prostatic hyperplasia. So yan po. So PSA, kailangan ho natin. Tsaka self-exam. Pagdating naman ho dun sa mga kababaihan, kailangan din ho nilang mag-check ng sarili. May tinatawag na self-breast examination. Kailangan ho magkakapa ho kayo ng inyong breast kada buwan at hindi lang ho yun. Para hindi nyo makalimutan, pwede nyo gawin kada 15 or kada katapusan ng buwan habang naliligo kayo kapa-kapa para maagang makita yung problema sa breast. At saka, kailangan din ho kapag 18 years old and above, kapag may partner na po, kailangan rin hong bumisita sa inyong OBGYN kasi sila po ang gumagawa ng pelvic exam para makita kung may infeksyon at sila, yung OBGYN, ang gagawa ng inyong pap smear. Sa mga kababaihan naman, kailangan din ho ng ultrasound of the breast or mammogram. Kung kayo ho ay may lahi ng breast cancer, mas madalas na ipapayo sa inyo ng doktor ang inyong mammogram. Baka gawin niya yearly. Tapos, kasama na rin ho yung mga blood test nyo. Sa mga girls, sinasama din ho yung thyroid test. Kasi napansin nila pag marami din ho may problem sa thyroid. So, kaya nagkakaroon ng TSH. Pero nakita nyo, pag sa girls, kasama daw yung height and weight, BMI, waist to hip ratio, kasi nagiging mas mataba yata ang ating mga nanay. So, kasama yan. Anyway, pag nagpunta naman ho kayo sa laboratory, nakapackage na ho yan. So, hindi na ho kayo mahihirapang mag-pili-pili. And kapag nagsisenior na tayo, kailangan din ho check up sa mata. Kasi lumalabo ho ang ating mata, ayaw ho natin na matumba at maaksidente kayo. Tsaka syempre, yung grado, syempre, pataas ng pataas yan. Kaya kailangan magpapalit din naman tayo ng ating salamin. Tapos titignan din kung may katarata, nagkakaroon din ng mga age-related macular degeneration, o kaya ayaw mo rin na magkaroon kayo ng mga diabetic retinopathy kung diabetic, or kaya glaucoma. Tsaka pag nakaramdam ho kayo na bakit parang kalahati na lang yung nakikita ko, kaya parang biglang nag-itim-itim, maraming patse-patse dun sa inyong mata, o kaya biglang sumakit ang inyong mata, punta na ho kayo sa inyong ophthalmologist or doctor sa mata.
Kailangan din ho ng check-up sa ating ear ang pinupuntahan ho dyan, ENT doctor. Bakit po? Kasi pag nag-age tayo, lalo na kung senior, humihina ang pandinig, baka bumabara na yung tutuli. At marami sa atin nagkakaroon ng vertigo o yung problema dun sa balanse, nawalan ng pang-amoy, panlasa. So itanong po sa inyong ENT doctor. So ito po ang apat na sikreto para pahabain ang inyong buhay, lalo na sa kababaihan. Pero ganun din po sa ating kalalakihan. Ehersisyo, pagkain, tulog, check-up. Salamat po.